Kay Atienza pa rin, hindi na magbabago, kay Atienza pa rin, sa kanya ay sigurado, kay Atienza pa rin, Atienza pa rin, kami, kay Atienza pa rin. Kami.
Sa ilalim ng mahusay na pamumuno ni Mayor Lito Atienza, marami ang nabago sa lungsod ng Maynila. 9 na taon nagtrabaho, nagsumikap at nagpunyagi si Mayor Atienza upang muling maibangon ang Maynila. Nagkaroon ng panibagong sigla at saya ang lungsod ng Maynila. At sa puso ng bawat Manileño, naramdaman ang tunay na kaunlaran.
Halina sa Manila, gusto mo bang sumama sa gimik ng barkada? May fiesta sa kalsada, isigaw mo pagkanta.
Ang pondo ng Manileño, ibinalik sa mga Manileño. Naisaayos ang mga pamilihang bayan. Naiangat ang antas ng libreng edukasyon. Itinatag ang organized vending, tulong para sa mahihirap. Pinagbuti ang serbisyong pangkalusugan. Nagkaroon ng disenteng pabahay sa mahihirap at nabawasan ang kriminalidad at naisaayos ang mga lansangan. Muling nakilala ang Maynila bilang sentro ng kaunlaran ng ating bansa. Sa Administrasyong Atienza, pinarangalan ng Department of Finance ang lungsod ng Maynila bilang Best Performing City in Finance Management. Nagkaroon ng bagong mukha ang Maynila, bagong pag-asa. Subalit, ano na ang mukha ng Maynila ngayon? Nagtatanong ang taong bayan. Ang mga proyekto ni Mayor Lito Atienza na pinaghirapang itayo sa loob ng 9 na mahabang taon, bakit bigla-biglang sinira? Bakit ang dahas at pananakot ang siyang nananaig sa lungsod ng Maynila ngayon?
Ano ba ang tunay na katauhan ng kasalukuyang mayor? Pinanganak ba siyang sinungaling? Pinalalabas ng kasalukuyang administrasyon na binankrupt daw ni Mayor Atienza ang Maynila nung sila'y umalis sa City Hall. Noong June 29, 2007, bago umalis si Mayor Lito Atienza sa City Hall, nag-iwan siya ng mahigit 2.5 billion pesos sa kaban ng bayan. Yan ba ang bankrupt? Sinungaling. No to crime daw. Anong tawag nyo dito? Sinungaling. Bakit ibinenta ang Century Park Sheraton Hotel sa halagang 1 billion pesos lamang kung ang nararapat na halaga nito ay 4 billion pesos? Meron kayang nabigyan ng pabor at kumita dito? No to graft and corruption daw. Sinungaling. Nangako ang kasalukuyang mayor na hindi niya aaprubahan ang pagpapanatili ng Pandacan Oil Depot.
I dare him veto the ordinance as you committed 2 months ago. Hindi ko naman pinangunahan ka, pinaalalahanan kita. I-veto mo yan kung mahal mo ang mga tigalungsod.
Ngunit hindi niya ito tinupad sa taong bayan. Bakit kaya biglang nagbago ang isip niya? Sino kaya ang kumausap sa kanya?
Inuutosan niyo ako. Yes, sir. And yes, ma'am.
Tila naibenta ang kaligtasan ng mga Manilenyo. No to graft and corruption daw. Sinungaling. Paano susugpuin ang salot na droga kung ang anak mismo ng kasalukuyang mayor ay sangkot sa droga? No to drugs daw. Sinungaling. Ganito ba ang gusto niyong mayor? Ganito ba ang gusto niyong lungsod?
Panahon na upang muli nating buhayin ang lungsod ng Maynila. Panahon na upang ibalik natin ang tunay na ama ng Maynila. Matagal na siyang tapat na naglilingkod sa bayan. Nagsimula sa baranggayan, lumaban sa diktatorya, umabot sa batasang pambansa, naging haligi ng demokrasya, namuno sa pagpapabahay para sa mahihirap, nahalal bilang vice-alkalde, ginawa ninyong mayor ng Maynila, naging kampiyon ng kalikasan, ang tunay na nagmamahal sa buhay, ang tunay na nagmamahal sa Maynila, ang pangalawang ama ng pambansang kamao, ang kandidato ng Pangulong Erap Estrada, ang tunay na ama ng Maynila, Mayor Lito Atienza!
Kay sarap ng mamasyal, kahit ang avenida, muling binuhay niya, kay ganda. Kay Atienza pa rin, hindi na magbabago, kay Atienza pa rin, sa kanya ay sigurado, kay Atienza pa rin, Atienza pa rin kami. Kay Atienza pa rin, hindi na magbabago, kay Atienza pa rin, sa kanya ay sigurado, kay Atienza pa rin, Atienza pa rin kami. Kaming mga Manileño ay nagkakaisa, siya pa rin sinisigaw, Mayor Lito Atienza. Tinupad ang pangako nang siya'y aming ihalal, siya pa rin hinihiyaw, Mayor Lito Atienza.
Binuhay niyang muli, Maynila naming mahal. Sa Roxas Boulevard, kay sarap ng mamasyal. Kahit ang avenida, muling binuhay niya, kay ganda. Kay Atienza pa rin, hindi na magbabago, kay Atienza pa rin. Sa kanya ay sigurado, kay Atienza pa rin. Atienza pa rin kami.